Ayaw mong sagutin kasi walang pera, magsisisi ka sa huli. Alam mo kasi, baka minamaliit mo eh. Ay, walang pera, wala pang nararating. Alam mo ang merong yan taong yan, ambisyon. Ayan ang dapat mong hanapin sa partner mo. Gigil ba sa pangarap yan? May direksyon ba yan na gustong puntahan? Kasi sabi ko sa iyo, yung yaman na yan, ang bilis lang makukuha yan. Kung ang tao na kausap mo ay gigil sa pangarap at seryosong may gustong marating sa buhay niya. Kaya huwag mong babaliwalain. Hanapin mo yung tamang karakter sa taong iyan. Hanapin mo kung may takot sa Diyos yan. And above all, kung meron siyang matindi, nagliliyab na pangarap. Kasi sabi ko sa iyo, may maaabot yan. Kaya huwag kang basta-basta titingin sa itsura lang, sa pera lang, kasi baka magsisi ka sa huli. Pinakawalan mo yung greatest catch ng buhay mo.